Ganito, nagpunta ako sa Pag-IBIG. Nakita ko yung hulog ko for 33 months, umabot ng 145,000 yung tubo. Kung ganito yung setup, paano natin mapapaliit ang tubo at mapapaiksi yung ating taon ng pagbabayad? Una, magbayad ng extra payment sa principal. Kapag nagbabayad po tayo sa mga business center o bayad center, hindi po tayo doon makakapag add to principal. Ginagawa po ito kapag doon po tayo sa office ng Pag-IBIG. Pangalawa po, pwede tayong pumili ng maiksi or shorter term. For example, ako po 50 years old nung kuhanin ko ito. So, 10 years to pay lang po yung aking term. For those younger than me, mga kukuha po nila ay 30 years to pay. Pero kung ikaw naman ay capable, kaya mong magbayad, piliin mo na ang shorter term. Pangatlo po, pwede po nating i-restructure or i-recompute yung atin pong loan kung mayroon po tayong chance dahil ang buhay ay papunta po sa pag-progress. Kung tumataas ang ating income, then we can recompute po. At pang-apat po, huli, kung tayo po ay mga may bonuses or mayroon tayong mga extra income, ilaan po natin ito sa pagbabayad ng ating loan. Tandaan po natin, napakasarap po na magkaroon ng bahay at lupa. Pero ang mas higit na masarap po doon ay magaan ang ating pakiramdam kung mas mabilis po tayong magkaroon ng fully paid status. Siyempre po, ng maiksing taon at ng mas kaunti ang tubo. At doon po mararanasan din natin agad ang peace of mind. Masarap pong tayo ay mapautang, pero masarap din po yung tayo ay makabayad ng mabilis. Ito po si Ayes, ang broker, loyal sa pangarap mong magkabahay. Follow for more!